Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Philippine Coast Guard nilinaw na hindi nito isusuko ang Escoda Shoal. Daily minimum wage hike ipatutupad sa mga manggagawa sa Calabarzon at Central Visayas. Bagyong Gener kumikilos pahilaga ng bansa, wind signal number one nakataas sa malaking bahagi ng Luzon.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Iginiit ng Philippine Coast Guard o P C G na hindi nito isusuko ang presensya sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ito ay matapos ang pag-atras ng B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal matapos ang limang buwang pagbabantay nito. Paglilinaw ni P C G spokesperson on the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela, nagampanan ng B R P Teresa Magbanua ang misyon nitong pigilan ang reclamation, proteksyonan ang marine environment sa lugar at suportahan ang mga mangingisdang Pilipino. Dagdag pa nito, panahon na para bumalik sa pantalan ng Palawan ang barko nang maisaayos ang mga pinsalang natamo nito at upang matugunan ang pangangailangan ng mga personal nito. Naging dagok sa crew members ng barko ang kakulangan ng supply dahil sa panghaharang ng China sa humanitarian resupply mission. Gayunpaman, hindi umano ibig sabihin nito na inaabandona na ng P C G ang pwesto nito sa Escoda Shoal. Magkakaroon ng umento sa sahod ang mga manggagawa ng Region four A o Calabarzon at Region seven o Central Visayas. Ito ay matapos aprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board R T W P B ang salary increase sa dalawang rehiyon. Sa bisa ng Wage Order Number four A dash twenty-one, twenty-one to seventy-five pesos increase ang madaragdag sa arawang sahod sa Calabarzon. Ibig sabihin magiging four hundred fifty to five hundred sixty ang daily minimum wage sa non-agricultural sector, four hundred twenty-five to five hundred pesos sa agricultural sector, at four hundred twenty-five sa retail and service establishment na may hindi tataas sa sampung empleyado sa oras na maipatupad ang full implementation sa lahat ng tranches. Epektibo ang taas sahod sa September thirty, samantala nag-issue rin ang R T W P B Region seven ng Wage Order R O seven dash twenty-five na magtataas ng thirty-three pesos hanggang forty-three pesos sa daily minimum wage sa Central Visayas. Dahil dito tataas ang daily minimum wages mula four hundred fifty-eight to four hundred sixty-eight ay magiging five hundred one pesos para sa Class A. four hundred twenty-five to five hundred thirty ay magiging four hundred sixty-three pesos para sa Class B at four hundred fifteen to four hundred twenty ay magiging five hundred fifty-three pesos sa Class C. Epektibo naman ang bagong pasahod sa rehiyon sa October two. Alinsunod ang wage hikes sa utos ng Pangulo na i-review ang minimum wage rate sa bawat rehiyon.
Tuluyan ng lumakas at naging isang bagyo ang low pressure area malapit sa mga probinsya ng North Luzon at pinangalan ng Bagyong Gener. Base sa two P M weather bulletin ng Pag-asa, natagpuan ang Tropical Depression Gener three hundred twenty-five kilometers east ng Tuguegarao City na may lakas na hangin na fifty-five kilometers per hour at may pabugso-bugsong aabot sa seventy kilometers per hour. Kumikilos ito pa north-northwestward sa bilis na ten kilometers per hour. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa ilang lugar sa Northern, Central at Southern Luzon. Inaasahan ng matinding pag-ulan at hangin na palalakasin pa ng southwest monsoon at tropical storm Pulusan. Para sa Kidlat News Updates, ito sa J P Adaw, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.